Natatandaan nyo pa ba yung inumin na yan? Tama, yan po yung POP COLA. Diba marami sa atin nagtatanong ba't kaya biglang nawala yung POP COLA? Dati, ang POP COLA ay pagmamay-ari ni Wong Ning. Noong nineteen eighteen, kabilang ito sa Manila Aerated Water Factory. Na hindi kumpleto yung childhood natin pag wala yung POP COLA. Dati natatandaan ko, six pesos, makakabili ka na ng POP COLA eh. Then, nung sa research, nung nakulong tong si Wong Ning at doon na din namatay sa kulungan, pinagpatuloy ito nung kanyang panganay na anak na si Henry Wong. At kalaunan, pinalitan ito ng Cosmos Bottling Corporation. Sa Valenzuela, meron tayo dyan eh, malapit sa B B. Yan, meron tayong Cosmos Bottling Corporation. Kaso ngayon, abandonado na po siya. At ito palang Cosmos, nung nagkaroon ng sakit si Henry Wong, ibinenta ito sa, ah, R F M Corporation ng five hundred million. Tapos, nabili ito ng R F M Corporation, binenta naman ito sa katunggali na corporation ng Coca-Cola. Binili ito ng fourteen point five ng Coca-Cola billion. Imagine niyo yung dating inumin natin. Kasabayan pala ng POP COLA yung Sarsi. Pero, dahil nga sa katunggali ng Coca-Cola, hindi na sila nag-produce ng POP COLA. Itinuloy na lang nila yung Coca-Cola na product nila. Dati sa probinsya, usong-uso yung POP COLA eh. Tapos sumikat din yung commercial na six pesos lang yung POP COLA. Marami sa atin, yung mga batang nineties, nabutan pa yan yung POP COLA. Pero ngayon, ma-, madalang na yata, may pumalit R C Cola naman eh. Pero iba talaga yung POP COLA dati. Samahan mo lang ng biskwit dati, panalo na. Kasi ininom natin yan tuwing tanghalian, o kaya sa hapon, gusto natin magmerienda, sabayan mo ng mga tinapay. Ngayon, parang wala na po yatang POP COLA. Talagang, kumbaga phase out na. May mga ibang inumin na rin kasi ngayon eh. Nandiyan yung pinaka sikat yung Coca-Cola, Pepsi, Mountain Dew.
Royal, Mirinda, R C. Dati pag narinig mo yung Pop Cola, alam mo na, ay, makabili nga sa tindahan. Ayun, uh, phase out na din. Sabay ng ibang mga inumin. Dati, isa yun sa pinakasikat at kilalang inumin, yung Pop Cola. Ini-endorse pa nga ng mga sikat na artista. Dati ang Pop Cola. At syempre, naibili na rin ito sa kalaban na company. Hindi na rin nag-produce eh. Pero dati, grabe kasikatan ng Pop Cola. Panalo. Sabi ko nga, hindi kumpleto yung childhood natin pag walang Pop Cola. So, yung mga nakaabot po sa Pop Cola, comment down below po. Salamat.